Isang Hapones, kamakailan, may dalang 20 bag ng asukal mula Taiwan, pauwi sa Japan, maleta niyang puno ng asukal, nakaagaw pansin sa customs ng Taiwan at Japan, umagaw ng pansin ng netizens, pero ang totoo, ang Hapons na ito, kilalang may-ari ng tindahan ng Candied Apple sa Japan, dahil mahilig sa asukal ng Taiwan, kaya gusto niyang iuwi, para matikman din ng mga Hapones ang sarap ng asukal ng Taiwan. Ibuhos ang malaking bag ng asukal, pakuluan sa tubig hanggang maging sirop, kuhanin ang mansanas na may tusok, balutan ng asukal. Sanay ang kilos, may-ari ng tindahan ng Candied Apple, nahuli na may maleta ng asukal, Ginoong Ikeda, sumikat dito, mahilig sa asukal ng Taiwan, bumili ng 20 bag pauwi Japan, hinarang ng customs sa airport.
Tinanong ako ng customs, ano to? Sabi ko, Taiwan Sugar ito. Tinanong nila, bakit ang dami? Sabi ko, gusto ko kasi. Haha.
Dahil ang asukal ng Taiwan, sa tamis man o sa tunaw nito, iba talaga sa Japan. Noong unang tikim niya, nagulat siya, nangakong ipatitikim sa mga Hapon ang sarap ng asukal ng Taiwan.
Noong natikman ko ang Taiwan Sugar, naisip ko, paanong may ganitong kasarap na asukal? Grabe, nagulat ako.
11 taon gumagawa si Ikeda, sobrang hilig sa asukal, kahit kumpanya ng Asukal Taiwan, nakipag-ugnayan para makipagtulungan.
Ang paborito kong kumpanya ng asukal, nang marinig ko yon, hindi lang masaya, nagulat din ako, dumugo ilong ko sa gulat.
Sumikat bigla, nakakuha ng maraming tagahanga, food fair sa department store, bubukas ika-16 na, puno ng fans, hindi lang para sa Candied Apple, para makita ang may-ari. Mula alas 11:20 ng magbukas hanggang ngayon, mahigit 3 oras na talaga. May Instagram post siya habang may asukal, na-check ng customs, kaya interesado ako. Ikeda sa social media, gumamit ng translation app, isinalin sa Chinese, para makipag-usap sa fans. Ngayon, nag-aaral akong mag-Chinese, sana balang araw, lumaganap Candied Apple ng Japan, hangganan Taiwan.
Nihao, mahal ko ang Taiwan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.